What's up mga kamukha? Welcome back to my channel. Ngayong araw, ituturo ko sa inyo kung paano kayo makakahanap ng legit na cellphone sa Lazada. Ito nga pala guys yung nabili kong cellphone sa Lazada, ang Samsung M fifty-one. Actually, itong ginagamit natin na pang video ngayon, yan na yung cellphone na nabili ko, yan yung Samsung M fifty-one. Pero syempre mamaya ipapakita ko pa rin sa inyo yung itsura nung nabili kong cellphone. Tapos kung mapapansin nyo guys, meron pa tayong malaking box dito. Ito talaga yung box niya guys, kasi may mga kasama pa siyang freebie sa loob. Mamaya iisa-isahin natin yung laman yan. So yung mga kamukha, wag na natin patagalin. Simulan na natin. So yun mga kamukha, kung bibili kayo ng cellphone, dapat may nakalagay na LazMall tulad nito. Kasi guys, lahat ng seller sa LazMall ay legit at lahat sila verified sellers. Eto guys, ipapakita ko sa inyo ang LazMall services. Unang-una, one hundred percent authentic. Lahat ng item sa LazMall mga kamukha ay original. Ibabalik ng Lazada ang pera nyo ng doble kapag nakareceive kayo ng mga fake na items galing sa LazMall. Pangalawa, fifteen days easy return for LazMall products. Mamaya i-explain ko sa inyo kung paano nyo marirefund ang pera nyo if ever makakuha kayo ng mga defective na items. Pangatlo, guaranteed delivery. Bibigyan kayo ng Lazada ng estimated days kung kailan nyo makukuha yung items nyo. Kapag hindi dumating yung items nyo sa mga estimated na araw na yon, bibigyan kayo ng fifty pesos ng Lazada sa account nyo kapag late dumating yung items nyo. Ayan guys, kung nakikita nyo sa screen, yan yung in-order kong cellphone. At kung makikita nyo, meron siya nakalagay na LazMall. Makikita din natin na verified ang seller nito, ang Memo Express, dahil may nakalagay na LazMall flagship store. Tapos ayan guys, kung nakikita nyo, meron siya mga stars. Yan yung rating ng mga customer sa mga nabili nilang items. one star ang pinakamababa at five stars naman ang pinakamataas. Kung nakikita nyo, puro five stars siya. So maganda ang review ng item na to. Tapos guys, sa may bandang baba, makikita nyo yung nakalagay na ask questions. Diyan kayo pwede magtanong sa seller about sa item na gusto nyong bilhin. Tapos guys, yung mga item sa LazMall, meron din silang warranty. Itong Samsung M fifty-one na nabili ko guys, ay meron siyang one year local manufacturer warranty. Pero depende yan guys sa mga items na gusto nyong bilhin. Merong mga items na two years ang warranty, meron ding mga six months lang. Tapos guys, sa mode of payment naman, pwede siyang C O D, pwede siyang bank transfer, pwede ring installment. Pero guys, pag nag-installment kayo, ang laki ng interest nila. Ayan, pakita ko, ayan, ganyan. Kaya ako guys, ang pinili kong mode of payment ay cash on delivery. Tapos guys, thirty-five thousand pesos pababa lang ang halaga ng mga items na pwede sa cash on delivery. Kung ang gusto mong bilhin na item ay nasa thirty-five thousand pataas, magiging dalawa na lang ang mode of payment na pagpipilian mo, installment or bank transfer. So tara mga kamuka, ipapakita ko na sa inyo yung legit na cellphone na nabili natin sa Lazada at yung mga freebies nito. So ito na guys yung overall package niya, ito yung box niya. Kung nakikita nyo, bukas na siya. Binalik ko lang sa loob yung cellphone tsaka yung mga freebies para maipakita ko sa inyo kung ano talaga yung itsura nung dumating tong order na to sa akin. So tara, buksan na natin.
So ayun guys. Meron siyang kasama na ano, smart na five G na SIM. Ayan. So ito, pakita ko muna sa inyo yung laman ng cellphone. So ito guys ang ating nabiling Samsung M fifty-one sa halagang twenty thousand pesos. Nabuksan ko na to pero binalik ko lang sa loob yung cellphone para makita nyo yung ano. Buksan natin. Yan, pag binuksan siya makikita nyo agad yung cellphone. Tempered glass na yan <laughs> guys kasi pinalagyan ko na yan. Tapos yan. Yan yung itsura ng cellphone guys. Mamaya papakita ko pa sa inyo yung talagang itsura niya. Tapos ito yung charger niya. Super fast charging. Type C. Ayan. Tapos may kasama siyang earphones. Tapos mga user manual. Wala siyang kasamang extra jelly case guys. Papakita ko na sa inyo yung mga freebies. Ito yung freebies niya guys. Ayan. Ito, salamat galing sa Memo Express. Ito yung freebies niya guys. Itong iPega na wireless controller. Ayan. Hindi ko pa siya nabubuksan guys. Nakikita nyo ba na sealed pa siya. Ayan. Tapos may nakalagay na free not for sale. Ayan. Hindi ko pa talaga nabubuksan. Pero sige, buksan na natin para makita nyo. Ito guys. Ayan. User manual. Tapos ito yun. iPega wireless. Ito yung una niyang freebie. Ano rin yata to guys, nasa worth one K din yata to kung bibilin siya. Tapos ito naman yung pangalawang freebie guys. Itong ano, Globe at Home prepaid wifi. Yan, may nakalagay din siya na free not for sale. Tapos tara, buksan natin. Ayan, kung nakikita nyo, nakaseal pa siya ng Globe talaga. Ayan guys. Ayan. Wires. So, pre, pre, prepaid wifi. Tapos ito nga pala guys yung sales invoice. Yan, kasama siya. Yan yung price.
Bale, yan na yun guys lahat. Ayan yung cellphone kasama yung mga freebies niya tsaka yung sales invoice. So yun mga kamuka, in case makakuha naman kayo ng mga defective na items, ipapakita ko na sa inyo ang fifteen days easy return for LazMall products. If ever na makakuha kayo ng mga defective na items mga kamuka, pwede nyong ma-refund ang pera nyo sa loob ng fifteen days. Tara, pakita ko na sa inyo kung paano. Pumunta lang kayo sa history ng mga in-order nyong item sa Lazada mga kamuka. Tapos piliin nyo dun yung item na gusto nyong ibalik. Halimbawa ito. Ayan, kung nakikita nyo, meron siyang nakalagay na return slash refund. Sa loob ng fifteen days mga kamuka, simula nung araw na na-receive nyo yung item nyo, ay makikita nyo pa yung button na yan. Pero after fifteen days, mawawala na yan. I-click nyo lang yan guys, yung return slash refund. Tapos piliin nyo yung I want to return my item. Tapos may makikita kayong drop down dyan, i-click nyo yan. Tapos mamili lang kayo ng reason nyo dyan kung bakit nyo ibabalik yung item. Once nakapili na kayo ng reason, i-click nyo lang yung confirm. Tapos may makikita kayong box dyan, ayan, yung detailed explanation of selected reason. Diyan nyo ilagay guys yung explanation kung bakit gusto nyo ibalik yung item, kung ano bang nangyari, kung may sira ba ito. Tapos pwede nyo rin guys ilagay yung picture dyan ng item na gusto nyo ibalik. Tapos ayun, click nyo lang yung next. So ayun mga kamuka, meron lang akong mga additional tips kung order kayo ng cellphone or kahit anong item sa Lazada. Tip number one, i-check nyo muna kung legit yung mga seller. Ayan guys, yung mga nakikita nyo sa screen, mga legit na sellers yan, mga verified na sellers. Basta may nakalagay na LazMall flagship store, mga verified sellers yan. Tip number two, kung bibili ka sa mga hindi verified na sellers, ay i-check mo muna yung mga reviews ng mga item na gusto mong bilhin. Ayan, kung nakikita nyo sa screen, check nyo yung mga ratings, kung ilan yung mga stars, tsaka yung mga sinasabi ng mga customer about dun sa product. Tip number three, huwag ka mahihiyang mag-ask ng question sa seller about sa item na gusto mong bilhin. Ayan, kung nakikita nyo sa screen, i-click nyo lang yung ask question na yan, dyan na kayo pwede magtanong sa seller. Makikita nyo rin dyan yung ibang question ng mga customer about dun sa product at makikita nyo rin dyan yung mga sagot ng seller. Tip number four, cash on delivery na lang ang piliin yung mode of payment. Mas maganda kasi yun guys kaysa mag-installment kayo or mag-bank transfer kayo. Pero syempre, kung halagang thirty-five thousand pataas yung gusto nyong bilhin na item, no choice kayo kung hindi mag-installment or mag-bank transfer. Tip number five, buksan nyo yung item sa harapan ng driver na nag-deliver sa inyo. I-check nyo muna yung package nyo guys kung kompleto ba yung laman, kung maayos ba yung mga item na na-deliver sa inyo. So yun guys, sana marami kayo natutunan sa vlog ko na to. At kung may mga katanungan pa kayo, i-comment nyo lang yan sa baba at sasagutin ko yan lahat. Bago nga pala matapos itong vlog natin mga kamuka, ay nais kong i-promote itong YouTube channel ni Jireh Dela Cruz. Ayan. Isa siyang musician mga kamuka, nag-a-upload siya ng mga guitar covers niya sa YouTube channel niya. Ilalagay ko ang link ng YouTube channel niya sa description sa baba mga kamuka. Mag-subscribe kayo sa kanya at suportahan natin siya. At syempre, bago matapos tong vlog natin, hindi pwedeng hindi ako mag-shoutout sa mga kamukha ko dyan. Shoutout kay Jefferson Kaalim. Shoutout kay April Joy Monaco.
Shoutout kay Alvin Lutang. Shoutout kay Kaiko Onilek. Shoutout kay Tas Rudin Sanday. Shoutout kay John Rick Estose. At shoutout kay J B Ala. Ayan, shoutout sa inyo mga kamuka. At shoutout din sa four thousand subscribers natin. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. So yun mga kamuka, kung may natutunan kayo sa vlog na to, ay don't forget to like, share, subscribe, at i-click nyo na rin yung notification bell para ma-notify kayo sa mga susunod na videos natin. So yun mga kamuka, hanggang dito na lang. Kita-kita tayo next vlog. Mag-iingat kayo palagi. Carl X out.